Guys, kakain tayo ngayon ng duhat. Yan, lamasin muna natin sa asin. Ito yung nakuha lang namin sa kalapit namin kapitbahay. Pinulot lang namin to. Ang pagkakaiba pala guys ng lipote sa duhat is ang duhat ay oblong ang sukat. Ang lipote ay bilog na bilog. Yan, tas ang lasa ng lipote ay matamis na maasim. Ang lasa naman ng duhat ay mapakla na matamis. Kaya susubo na po itong isa kong inaanak. Pakitaan mo ng subo, inaanak. Paano ang masarap ng subo? Yan, tawang-tawa po yan, oh. Nahihiya pong sumubo. Ikaw, paano ang subong maganda? Yun, nakuha mo. Ayan na po ang subong maganda. Kaya kakain na po tayo ng kuha namin sa kapitbahay na duhat. Ito po ay from harvest sa kapitbahay. <laughs> Kain-kain lang. <laughs> Masarap siya, guys. Matamis na mapakla.
Sarap sana kung madami.
Ito lang yung nakuha namin na kaya nang kunin kasi nga baka magalit na yung kapitbahay, baka sabihin inubos na namin. And guys, ipunin ko yung buto. Tatanim natin para pag tumubo tsaka namunga, mapakinabangan ng ibang tao. Soon. Yan, kukunti na. Kain pa tayo. Pero sila na ang uubos niyan. Kasi sila naman ang nanghirap na kumuha niyan. <laughs> Kaya, for the tikim lang tayo, guys. <laughs> Sir ay for the kain. Yan po yung mga nanguha. Ayan. Sarap yung hinog na hinog. Kasi pag hinog na hinog, matamis na. Konti na yung pakla niya.
Kulay itim.
Pag ano na, pag hilaw-hilawin pa mapakla. Gaya nito guys, oh. Hindi pa siya masyado totaling violet. Kaya parang mapakla-pakla pa siya. Ito ang masarap guys, oh, yung ganitong kulay. Yung violet na violet na siya. Sigurado matamis na to. Mga ganyan kulay. Yan lang guys. Sila na ang uubos niya kasi ako ay tumikim lang. Sila ang nanguha kaya for the kain talaga sila. Baka sila magalit sa akin pag inubos ko to.
Ay.
Kasi sila ang <laughs> naghirap manimot niyan. Kaya guys, bye-bye!